Hi guys, yan, Mitsukoshi, 3 years. Nakuha na natin after 3 years. Ayan na siya. Ang sarap ng feeling na wala na tayong babalikan dito monthly. Ito na siya. So nakuha na natin. And okay guys, good morning. Papunta na tayo sa Mitsukoshi. This will be the last payment natin. 3 years, eksaktong 3 years since kinuha natin itong motorcycle natin. Grabe rin, no? <laughs> Yung obligation natin to pay monthly for 3 years. Naisalba natin. <laughs> Ganda ng sikat ng araw. Time check guys, 8 ng umaga. Grabe, iba yung ano, iba yung feeling na alam mo yun, next month wala ka nang babayaran. <laughs> Ito sa ride natin. Okay guys, kunin muna natin to. So tara, bayaran na natin yung last. Pinaka last. Last payment.
Kami sa vlog mo, hi!
<laughs> May shoutout kayo?
Pa-shoutout mo.
Shoutout. Ano Sinong shoutout mo?
Shoutout po! Mga taga-Baguio dyan.
Okay, so 1,400 na lang yung babayaran natin. Okay. <laughs> Thank you. Okay na? Wala na. Beer. Okay, salamat ah.
Oh, thank you.
3 years. Ay, may shoutout ka? <laughs> Wala na, wala na. Sige, bye-bye. Thank you. Thank you. Ito na guys, nakuha na natin yung susi. Ayan. So may paper tayong makukuha. Finally. Ayan. Bayad na tayo. Okay na. <laughs> Finally. Ang sarap ng feeling na natapos din natin after 3 years. Yung binayaran pala natin, ano siya, 1,452. May mga advance kasi akong payment before. Kumbaga, may mga butal yung binabayad natin dito. Kaya siguro naipon siya. Kaya yan na lang yung binayaran natin. Mitsukoshi, 3 years. Nakuha na natin after 3 years. Ayan na siya. Ayan. Ang sarap ng feeling na wala na tayong babalikan dito monthly. Ito na siya. So nakuha na natin. Happy graduation pala sa atin, sabi ni ma'am. So ang saya ng feeling. <laughs> So at least yung pang down natin dito na iniipon natin, magagamit na natin sa ibang bagay, sa ibang motor. <laughs> Kaya tingnan muna natin. Ayan, so nakuha na natin yung ating key. Ito yung last. Ayan o. Ayan, since bayad na natin, ito yung gagamitin natin ngayon. Unang gamit ng ating keeway. Ayan.
Okay, tara, let's kickstart tayo kasi <laughs> wala na eh. Woo! Ha! Finally! Bayad na tayo! <laughs> Uy, sayang yung speed natin. <laughs> Oh, grabe! <laughs> Bayad na tayo guys after 3 years. Grabe, ang daming pagsubok na nangyari no nung pandemic times nung nilabas natin itong motor natin. Maraming beses na hindi natin nabayaran yung monthly payment nito. Unang una, lugi yung business. Kasi pandemic nga, di ba? So maraming beses na na-delay tayo. Pinakamatagal kong delay, I think, nasa 6 months. Anong time na yon? Hindi pa nila sila masyado naniningil kasi pandemic nga, di ba? Ayan, so after 6 months, ayan, kumita ulit yung business. Ayun, nabayaran natin. So parang umabot pa nga ako ng 23,000 yung babayaran ko. Okay, what is up guys? Andito tayo ngayon sa Dreamland. Ayan, naka-helmet tayo kasi ang init. So, hindi ko na lang tatanggalin yung helmet ko. So, ayun, finally after 3 years, nabayaran na natin yung ating motor. Yung motor natin guys, kinuha ko siya as installment. Hulugan ito for 3 years nung April 22, 2022. Ayan, iniisip ko noon kung kukunin ko ba siyang cash. Ang problema nga lang kasi kung cash, nagsimula kasi ako ng business nung 2022. Bagong business lang siya. So inisip ko, gamitin ko na lang yung pera na pang cash ko sana dito, pangbili ng mga equipment. So bumili ako ng mga power tools pang-improve nung business ko. So ang ginawa ko dito, nag-down na lang ako ng initial down payment, and then yung pera na supposed to be pang full pay natin dito, pinangbili ko siya ng mga power tools like grinder, miter saw, mga drill. Marami, ang dami kong mga biniling equipment para i-uplift pa yung business natin. Ang laki ng pinagbago, actually ang laki ng tulong no na hindi ako nagsisisi na hindi ko kinash itong motor natin. Kung tutuusin, yung pera na pinangbili ko ng equipment, actually napalago ko siya dahil sa business.
And yung business ko, na woodworking business, yun din naman yung nagbabayad dito. So ang kagandahan nun, hindi nagagalaw yung ibang means of income ko. And isa sa mga natutunan ko guys, when it comes to financial is dapat hindi lang iisa yung pinagkakakitaan mo. So you should have multiple streams of income. Natutunan ko yun sa isa sa mga mentors ko, si Sir Chinkee Tan. Sir Chinky, maraming maraming salamat pala sa mga advices. Ayan, tignan niyo sa social media, sa YouTube, sa Facebook. Ayan, ang dami kayong mapupulot na mga aral, mga lessons when it comes to financial. And so, alam niyo guys, maraming nagsasabi na kapag yung sasakyan mo hulugan, parang nilalait ka pa, di ba? Pero actually merong deeper side yon. Merong explanation nun. Usually sa aming mga business owners, sa mga entrepreneurs, ang idea kasi nun is imbis na gagamitin mo yung pera mo pang kunyari, pang bibili ka ng sasakyan, gagamitin mo na lang yung pera na yon pangpalago ng business. So magda-down ka lang ng initial, tapos ito, yung kunyari ito, nagagamit ko siya for delivery. So nagkaroon na ako ng motor, meron na akong pang deliver ng mga deliveries namin sa business. Tapos meron pa akong nabiling equipment. So napalago ko pa yung business. So ang nangyari doon, yung business, siya yung magbabayad ng monthly income nito. So mas maganda na yon kaysa naman yung binili mo ng full ito, pero hindi mo napalago yung pera. So importante yun, no, na dapat pinapalago din natin yung pera na kinikita natin. So maraming mga nagsasabi parang nalalait ka pa kapag hulugan yung motor mo, kapag hulugan yung sasakyan mo. Pero depende kasi yun. Parang mostly ang pinapairal mo kasi doon is syempre yung pride mo na binili mo ng cash. Tapos syempre umiiwas ka sa burden ng pagbabayad monthly. Ang solution kasi nun for me at isa sa mga natutunan ko is paikutin mo yung pera. So yung pang full ko, yung pang full payment ko sana sa sasakyan, ginamit ko yon para pabilisin pa at ipa-improve pa yung aking business. So hindi ako nagsisi kahit na hulugan yung ride natin kasi napalago naman natin yung pera. So 3 years, isipin mo yung 3 years na yon. Sabihin na natin yung itong keeway natin. Tara, takot ako. <laughs> May <laughs> baka kasi sugurin ako eh. Sabihin na natin ito nasa ano to eh, nasa 60 plus or almost 60 before 3 years ago. Sabihin natin yung 50,000 ginamit ko pambili ng equipment. And then pinalago yon. In 3 years time nabawi ko yung 60,000. Yun yung importante nun, no? Kapag idadaan mo yung mindset mo sa pagpapalago ng pera, actually mababawi mo yon at magkakaroon ka ng idea na Yung hulugan, yung idea na hulugan yung sasakyan mo, ay yung motor mo, magbabago yon. Ayun. Yun din naman yung idea na kukuha tayo ng sasakyan na kahit hulugan siya, at least nababayaran mo. So kumuha ko ng ride mainly for deliveries. Since artist <laughs> tayo by profession, gusto ko rin lagyan ng artistic side yung mechanical thing. So kahit ginagamit natin siya for delivery, actually binuhos din natin dito yung ating creativity sa pagbibuild ng motorcycle. Kaya nakikita nyo, formado siya. Pero mainly it's for business. And so maraming maraming <laughs> maraming salamat ulit guys for always tuning in, panonood nyo ng aking mga vlogs, mga adventures natin. Ayan, please don't forget to share, like, and subscribe this video. Check nyo yung ibang mga adventures ko rin about motorcycles, mga travel adventures natin. Maraming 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 salamat guys. Ayan. Salamat. O nga pala guys, dito, makikita nyo dito. Ayan. Ito, sa kaka-upgrade ko, pero yun lang kasi busy na tayo. Meron pa ako dito yung hindi ko pa nalalagay. Ito. Tagal na nito sa akin, like parang ilang buwan na. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nai-install dito sa motor natin. Ayan. So this is a, pakita ko sa inyo. Oops. This is an oil cooler. Ayan. Ito siya. Actually ito, lalagay natin siya dito. Ayan, dyan. Ganyan. Ang problema, haharang kasi ito. Ito. So kailangan nating tabasan ito, itong area na to, bago natin mailagay ito. Oil cooler pa ganun. Ayan. So gagawin na lang natin to kapag hindi na tayo busy. <laughs> Kasi mas importante yung business. Importante yung business guys. So inuuna muna natin yon.